Good morning! Ang ganda naman ng kalangitan! Ay, lumapad na siya. Grabe, wala pa ang bus. Lumapad na yung clouds. Ah, ganda. Ang ganda. And <coughs> ulitin natin. And good morning! Ganda na naman ang background ng lola niyo, oh. Oh, di ba? Ano, wala akong pasok ngayon, pero kailangan ko lumabas kasi tayo magpapa-blood test para sa aking sugar. At babalik na naman ulit tayo dun sa ating pinuntahang lab. Actually, nung last kong video, Friday, nakabalik na ulit ako ng Saturday, sinamahan ako ni Lolo. Tapos, nauna na yung ating H C G. Tapos ngayon naman, kahit kailangan ng fasting, schedule natin ay Monday kasi close sila ng natawag si Lolo. Wait! So, yun nga, nasa na tayo. Sa fasting, kailangan mag-fasting ng ten hours. ten to eleven, ah, twelve daw. Pero hindi ko kinaya yon. Mga nine P M Ako, huling uminom at kumain. Kasi ang open pa ng club ay eight A M. Eh, medyo gutom na nga ako eh. And today is seven, magka seven thirty na. And go na tayo! Inagahan ko na bago pa ako mapainom at makalimot. And mamaya na ulit tayo magkwentuhan. Bye! Ipakikita muna ako sa inyo. Kita nyo ba yun? Oh, nagsisimula ng magbulaklak ang cherry blossom. Di pala masyadong kita doon. Pink. Tapos dito sa kabila ay white. Yan. Tingnan natin yung papasyalan natin na may maraming cherry blossom ko. Malago na siya tayo pupunta. Layas na naman.
And here na me. <laughs> Ito yung street na dito kami nagpalab, dito kami bumili ng gamot. Ay, di pala bumili, kumuha. <laughs> Dahil libre. Yung pharmacy. Ay. Tapos doon sa banda dulo pa yung lab. Dito sa dental. Ano pa bang meron dito? And ito yung lab. Madami na nag-iintay sa loob. Let's go. Tayo. And ang pila sa taas. Ayan.
And dahil ako pa lang ang pinakalas na nag-iintay, so nag-edit-edit muna ako sa baba para hindi sayang sa oras kasi wala na akong pang-upload. Edit-edit muna lola niya. And talagang inagahan ko ang dating kasi expected ko na to dahil close sila kahapon at magko-close pa sila sa isang araw. Kaya inagapan na ng lola niyo ang pagdating. And nung napapansin kong meron pang mga dumarating, so umakyat na ako. And tuloy-tuloy ang pagdating ng tao hanggang sa pinto, may pila. And so yun nga, nag-open na siya. So go, go, go na tayo.
And nasa loob na ako. And mabilis naman yun kasi madami silang tauhan. Marami silang nurse. And let's wait.
And nakuhanan na ako ng dugo pero wait pa daw ako ng two hours. Patay! And hanggang sa nag-iba-iba na ako ng pwesto, upo tayo, upo tayo, ngalay na ang lola nyo. At hindi ko na talaga kayang tumawa pa after two hours. Gutom na ako.
And uwi, ano, makakakain ng lola nyo. Gutom na ako. Daan tayo sa McDo. Hihi! Bye! Gutom na talaga ako. Medyo umaambon, may dala man akong payong. And let's go na. Picture muna tayo dito. Tayo sa McDo. Ay, ang ganda. Di ko alam kung anong... Pero parang hindi cherry blossom. Picture muna tayo.
Oh my gosh! Ang tagal naman ng bus! Ang lamig! Tapos nakakaramdam ka pa ng ano, pagkatapos mo kumain, gets mo na. <laughs> Ang tagal naman ng bus! Nilalamig na ako. And I'm home now! Grabe, napadalawahan ako left and right. <laughs> Ano na? Pang-thumbnail natin. Haggard na haggard ang itsura ng lolo nyo. Gandahan naman natin ang kaunti. Yan. Okay na yan. Alisin ko na. Sabi nung ano, nung nurse, kung same, same arm pa rin ang kukuhanan. <laughs> Kasi ilang araw nandito lagi. Ilang beses na. So sabi ko dito naman sa kabila, nakakaawa naman yung aking isang kamay. And naantok ako. Tulog muna ako. Mamaya na akong tatanghalian kasi kakaalmusal ko lang. Anong oras na? <sighs> eleven fifty. Timing. <laughs> Timing sa almutang. <laughs> Mamaya na ako maglalaba. Naantok ako. Grabe. And see you later. Hindi pwede sa atin yun. Grabe. Ang bango dun. Ang sarap. So, ito ang binili natin. Wheat bread at saka maghahanap ako ng brown rice. Wait. Nakakapagod. Touch ang ating kailangan. Brown rice. three dollars and ninety-five cents. Tingin pa tayo. Ito. Bakit three eighty? one kilo.
And good morning! It's my day off. And yun nga, syempre, alam nyo na, obligasyon natin sa ating family ang maglaba. Pero ngayon, may problema ako. <sighs> Ano, yung washing machine namin hindi gumagana. Timing-timing lang. Parang gusto na niyang mag-resign. <laughs> Mag-resign o retired na talaga. Hindi namin, dinatnan na namin yun dito. Pero baka kailangan na ng makeover. Hindi naman kami bibili sa marketplace. Marketplace. Sa marketplace, yun yung mga second hand. Kasi, ano yun, washing machine. Dapat kung bibili ka, brand nyo na. So, hati-hati kami. Nagkakanvas na kami kung saan kami pwede bumili. Tapos yung kasama ko nga, nagpabayad na sa laundry dahil nga hindi talaga umikot. Medyo ito, na-timingan ko lang. At ngayon, tinetesting-testing ko yung washing machine natin kung gagana. At ang ating sampayan ay malungkot. Oh, walang nakasampay. <laughs> Ito yung last kong laba pa sa ngayon. May nakasalang na nga dun. Tinatry ko lang kung kailan siya iikot. And so, ano na naman pag-uusapan natin ngayon? Yun nga, i-update ko nga pala kayo tungkol sa ating mga pa-check up, check up. At kung alam nyo lang, ilang months na ba ang nakalilipas. Check natin ang ating apps, kung ilang weeks na ang baby natin. And yun nga, nakaka eight weeks and six days na ang baby natin. And maya-maya ay nine weeks na. So parang two months and one week na siya. So, ano ba, gaano ba kalaki ng aking? Diyan na. Ano sa tingin nyo? Lumaki na ba? <laughs> Kung tatanungin nyo si Lolo, parang sabi niya, parang ganun pa rin. <laughs> Wala masyadong pagbabago. Ayan. Kasi alam niyo naman, hindi pa tayo buntis. Mukha na tayong buntis. <laughs> And so, yun nga. So, pag-usapan natin, merong good, merong bad, and isa-isahin natin yan. Unahin mo muna natin yung good kasi yun ang unang nangyari. And so, yun nga. Wait lang. And so, yun nga, yung good. Di ba nag-ultrasound tayo? Pero hindi siya masyadong good. Kasi, sabi nung nag-ultrasound sa atin, hindi niya alam kung too much early or talagang maliit talaga yung ating baby. Kaya hindi pa niya ma-finalize kung ano yung nakita namin ng ultrasound. And malalaman natin yan. Uulitin natin after two weeks. So, next week yon. Uulitin natin yung ultrasound natin. Pero, nakapagpa-appointment na ako kahapon. Tinawagan na niya ako. Pero hindi ultrasound ang gagawin sa akin. Scan. Ngayon ko lang yung nalaman, yung pag-i-scan habang buntis ka.
Hmm, sabi ko nga, first time kong marinig yun. So, tinanong ko muna kung para saan, para daw yun sa aking, talagang inaano yun sa mga pregnant dito. Pero hindi ko alam sa atin dyan sa Pilipinas kung kailangan yung scan sa buntis. Pero x-ray, alam ko hindi talaga pwede yun kasi nga buntis ako. Pero hindi ko pa talaga na-experience yung ma-scan habang buntis. Ultrasound, yun. Siguro mas makikita doon yung baby natin. Kaya hayaan na natin yun sa mga experts. Siguro alam naman nila yun siguro. Yun, do. Kaya babalikan natin yung issue yun. Good siya, syempre, kasi confirmed na talaga na positive ang lola nyo. Merong baby! <laughs> And yun nga, babalikan natin yun next week. Update ko kayo. So, ano yung sunod na nangyari sa atin? And syempre, nung na-confirm natin na buntis tayo, kailangan na natin mag-isip ng mga healthy, healthy diet natin. <laughs> Bye-bye na sa mga chichirya, sa fatty food, sa mga sweets, sa, sa mga, pero hindi naman ako masyado sa soft drinks, pero syempre may time na, lalo na pag pagod ako, eh, minsan pag naglalaba tayo, pagod tayo sa, sa, sa Pilipinas, soft drinks tayo. At saka minsan pag kumakain ka ng chichirya, masarap may juice. <laughs> So, bye-bye dun sa mga yun. So, ano nangyari sa atin? Di, nasabi ko nga, nag, nagpa, nagpa-book tayo para sa sugar natin. At hindi lang talaga ordinary blood test yung ginawa sa akin. Kasi naka-experience na ako noon, noong, noong ako ay, yun nga, yung tinest yung sugar ko sa blood chem. Yun. Tapos, yung itong ginawa sa akin ngayon, di, kinuha na ako ng dugo. Nag-fasting ako ng eleven hours. Ang required naman talaga is ten hours. Pwede daw yung ten to twelve. So, hindi ko kinaya yung isang oras pa, kaya hanggang eleven na lang. So, kinuha na ng dugo. Tapos, after nun, may pinainom sa akin isang bote na parang Sprite siya. Clear siya, Sprite. Lasa ng kaunti. Yung, basta yung parang katulad ng, basta yung nakalagay siya ay parang Gloco, yung gayon. Tapos, pinauba sa akin yon. <laughs> Tapos, pinaintay ako ng two hours. Sa kanila ako tinawagan. So, ito man lola nyo! <laughs> Buti na lang kinaya ko. Medyo, medyo nalulula-lula na ako. So, yun. After two hours, kinuhanan ako ulit ng dugo. Tapos, sabi niya, pinaalis na ako. Okay na daw ako. Pwede na daw ako kumain. So, yun na. Kumain ng lola nyo. Then, after few days, tinawagan ako ng ating midwife kasi siya yung nag-request sa akin para sa, ang tawag doon ay glucose tolerance test. Yun. Yun ang ginawa sa akin. Tapos, yung sa hormones, para monitor natin yung ating baby sa ating ating tiyan, kung ano bang kanyang status, kung may growth siya. Kasi dapat daw, yung H C G, Nakalimutan ko na ang tawag. Lalagay ko na lang dito. Dapat ay nag-fluctuate siya, nag-iiba-iba siya ng every forty-eight days, may pataas, may baba, pataas, baba, dapat, dapat gayon. Kabali, dalawang beses na siyang ginawa sa akin. Siguro mga sa banda-banda ron, itetest nila ulit, ulit ako. So, balik tayo doon sa sugar. And, kung nahihirapan ako ngayon sa pamimili ng mga healthy food, mostly naman talaga ay kumakain naman talaga ako ng gulay, prutas. Medyo hindi masyado sa prutas. Ng isda, kumakain talaga din ako ng isda. So, yun nga, iwasan na natin yung pork. Medyo seafood, kumakain din naman ako, pero siguro hipon lang or pusit, yun. Lalo na ngayon, may ito yung pusit. <laughs> Pero, pag-usapan natin yan mamaya. So, yun nga, tinawagan ako, in short, sa isang short info, ay nawindang ang lola nyo. <laughs> So, sabi nila may diabetes daw ako. <laughs> Bago yun sa akin, ko noon naman, merong times na tumataas talaga yung sugar ko. Pero boundary lang, hindi nga ako binibigyan ng maintenance. And so, the, na, the, hanggang sa hindi naman ako ganito talaga kataba nung nakaalis tayo dyan sa Pinas. Tapos, pero siguro, yun, nagkaroon ako ng, hindi ko masyadong clear sa akin kasi nagpa-schedule pa ako ng, ng meeting sa ating midwife. So, yung midwife natin, kailangan niya talagang mas matinding monitoring sa akin together with my G P. So, nirefer niya ako sa ibang midwife. And yun naman, okay naman kasi few days lang may tumawag ulit sa akin at meron na akong bagong midwife. Thank you sa first midwife ko, nirefer niya talaga ako. And yung nirefer naman sa ating ano, yung midwife, ay talaga nagtatrabaho sa hospital, sa Hutt Hospital. So, much, much better yun kasi hindi na natin kailangang mga pa sa hospital kasi nandun na mismo tayo sa hospital. Saka gusto ko na rin talagang mapasok yung hospital para aware na tayo doon sa mga place. Hindi tayo pamangyan-mangyan kung saan nagpupunta. And so, yun nga. So, ang dami kong appointment after nung malaman kong buntis yung lola nyo. So, halos linggo-linggo. And medyo, ewan ko si lolo kung makasama next week. Kasi halos linggo-linggo din may absent siya. Pero meron naman siyang leave. So, yun nga, na nag, hindi pa ako masyadong clear sa akin yung diabetes kung sinasabi. Pero nag-search na lang ako kasi siguro hindi naman siya man ganun ka talaga taga-high. Kasi may appointment dapat ako next week doon sa aking midwife na dati na. Pero yung sinet ng bagong midwife sa next next week pa, siguro hindi pa naman masyadong ganun siya kataas. So, nag-search ako kung ano yung possible na diabetes na sinasabi. May na-search ako na during pregnancy, nagkakaroon ng
Gestational diabetes, yon. So, nag-search na rin ako kung anong mga pagkain ang pwede sa akin. So, yun nga, bumili ako ng brown rice, ng, ng wheat bread. Ang nabili ko po nga ay multigrain. Pero sabi nila, mas maganda na din daw yun kaysa sa wheat bread. Tapos, fruits. Ang fruits, pwede sa akin ay orange, apple, grapes, siguro yung may mga citrus. Pero kung mahilig ka sa saging, medyo lilimitahan na natin ang pagkain ng saging. Pwede pa rin naman, pero konti-konti lang. At saka yung pagkain natin, medyo ganun pa din. Ganun pa din, mga three meals pa rin, pero babawasan na natin, lalo na sa rice. Kaya bumili na ako ng brown rice. Balik na naman tayo sa brown rice kasi noon, nag-brown rice na rin talaga ako. Hindi lang na-maintain kasi tinamad na magsayang ang lola nyo. Kasi si Rapa Boy kasi noon, nanawa sa brown rice. Ay, anong nangyayari? Sasamahan ko ng white rice. Di, parang gan, niloloko lang natin ang ating mga self. Yun nga, iniwasan ko na magsaing ng dalawa. Lagi na lang dalawa. Bukod pa saing ni Rapa Boy at ang akin. So, tinigil ko na rin ang brown rice. So, yun nga. Ang hirap nga lang, kung kailan ka buntis, eh, saka ka magda-diet. <laughs> So, sa, uh, very, very, hindi ko lang alam, pero nabasa ko dun. Expected daw talaga to sa mga, <clears throat> sa mga obese na mami, tulad ko. <laughs> Yan nga, expected daw yun, kaya pinatest talaga yung sugar ko para ma-test talaga kung malaman kung may diabetes ako. So, yun nga. May diabetes daw ang lola nyo, ah. So, pahirapan na naman tayo sa pagpili ng ating pagkain. Ano, kung may i-recommend kayo sa akin kung alin ang, syempre, mas healthy talagang pagkain yung gulay, prutas, isda. <clears throat> At saka, kung magmi-meat ako siguro, ano na lang, chicken, yung walang balat. Kasi ang mataba naman talaga sa chicken. Parang, nung pinag-uusapan natin ito, parang nanghihina na ako. <laughs> So, yun nga. Di ingatan natin ang self natin kasi magiging conflict din naman nun sa akin. Sa akin, on my part, pwede ako ma-high blood para mag, may tendency ma-pre-eclampsia. Kasi, para kung ano, kung mataas ang dugo mo, kailangan ng i-deliver siya. Talagang, sa, sa akin, case ko, talagang cesarean ako talaga kasi may asthma ako. Sa mga ganito, talagang cesarean talaga. So, ano magiging affect naman nun sa baby natin? Kung obese ang mommy, obese din si baby. Malaki siya. Kaya kailangan talaga cesarean. Tapos, pag ma, malalalala, ay magkakaroon ng difficulty of breathing sa baby. Siyempre, ayaw natin yun. At may mas worse pa ay, alam nyo na kung ano yung pinakang worse. Yun, siyempre, hindi natin yun hahayaan mangyari. Kaya, kaya magtino-tino. <laughs> Iwas-iwas. Ang sarap pa naman ng chocolate, ng ice cream, at chichirya.
So yun nga, iwasan natin din ang kumain sa labas-labas. Much better kung dito na lang tayo sa bahay kumain at magluto. And so, yun nga, abangan nyo po yung mga next na mangyayari sa ating life, lalo na sa ating baby. We pray na okay ang lahat. Siyempre, alam nyo na yun. Siyempre, okay sana ang lahat. And please, edi aliwin na lang natin ang self natin sa paggagawa ng content. Huwag na natin masyadong alalahanin, pero mag-ingat tayo. Eh, medyo minsan nakakaranas na ako ng hirap sa pagtulog, lalo na sa madaling araw. Mga ilang may hours na hindi ako makatulog. Or dahil nagwa-worries lang ako, or talagang normal yun sa buntis. Hindi ko din alam. I-guide nyo ako kasi nakalimutan ko na yung mga pinagdaanan ko noon kay Rapa Boy. Ilang years na ba talaga yun? And that's all for today's video. And mamaya titingnan ko pa kung yung washing machine natin ay gagana para makapaglaba ako. And mag-edit ako ng ating video. And please like, share, subscribe our YouTube channel. Thanks po sa lahat-lahat. Please subscribe nyo rin po ako sa YouTube, ah, sa Facebook. And sana po ayos ang lahat. And bye!